ISIS nag-publish ng isang D I Y handbook tungkol sa kung paano dapat na tratuhin ang mga babaeng sex slaves. Ayon sa mga researchers sa University of Bristol Gender and Violence Research Center, nangidnap ng mahigit dalawang libo at limang daang babaeng hindi Muslim sa loob ng isang buwan ang ISIS o Islamic State, at mahigit doble ng numerong ito ang naireport na nawawala. Naglabas din ang ISIS ng isang D I Y o Do-It-Yourself na pamphlet na nagtuturo kung paano tratuhin at kontrolin ang mga nakidnap na babaeng sex slaves. Ayon sa libro, ang kakakidnap pa lang na sex slave ay maaring agad na maghahasa kapag siya ay virgin. Kung hindi siya virgin, kailangan linisin ang matres ng babae. Kapag menor de edad ang babae, maaari lang siyang maghahasa kapag handa na siya para dito. Sinong babae ang makakapaghanda para sa paggahasa? Ayon sa libro, ang mga sex slaves ay maaaring ibenta basta't hindi sila buntis at mas malaki ang halaga ng mga babaeng may kulay asul na mata. Maaari ding bugbugin ang mga sex slaves pero huwag sa mukha. Kapag may nahuling sex slave na nagtangkang tumakas, dapat itong maparusahan para matakot ang ibang mga babae. Ibang klase talaga ang kawalanghiyaan ng ISIS at ganito ang tinuturing nilang tamang representasyon ng Islam.